Analyn, ginulat ang marami sa itsura niya ngayon. Analyn, ganito na pala kaganda ngayon. Sa panahon ngayon ng social media, marami na tayong nakikitang mga content creator na nagsimula sa simpleng paraan. Madalas, hindi pa sila sanay sa kamera o hindi pa glammed up sa umpisa. Pero habang tumatagal at lumalaki ang kanilang mga taga-subaybay, unti-unti rin silang nagbabago. Hindi lang sa pananamit o kilos, kundi pati sa pisikal na itsura. Marami na sa kanila ang tinatawag ng netizens na nag-glow up. Isa sa mga pinakapinag-uusapan ngayon ay ang digital creator na si Analyn D. Bataller, na mas kilala ng mga fans bilang Analeng o Analeng Lang Malakas. Si Analyn ay isang vlogger at social media personality na aktibo sa Facebook at YouTube. Kilala siya sa mga nakakatawang video, vlogs at collaboration kasama ang iba pang content creator. Sa ngayon may libo-libong followers ang kanyang Facebook page na Analyn D. Bataller. At marami pang fan-made pages at channels ang nag-a-upload ng kanyang clips at reels. Sumikat si Analyn sa kanyang natural na karisma at sense of humor. Marami ang naaliw sa kanyang mga raw at unfiltered videos, walang arte, walang pretensyon. Isa rin siya sa mga content creator na pinapatunayang hindi kailangang perpekto para mapansin online. Sa katunayan, marami pang ang nagmamahal sa kanya dahil sa pagiging totoo niya sa kamera. Pero nitong mga nakaraang linggo, nagulat ang marami sa biglang paglabas ng mga bagong larawan ni Analyn. Sa mga kumakalat na posts at reels, malayo na raw ang itsura niya sa dati. Kung dati raw ay payat, maitim at mukhang pagod, ngayon ay parang Barbie na umano si Analeng. Maputi, glowing at mas confident sa kanyang sarili. Ayon sa mga netizens, ibang-iba na talaga si Analyn. Usap-usapan ng mga fans na ang dahilan daw ng glow-up ni Analyn ay ang pagiging nasa tamang tao na siya ngayon. Matapos ang hiwalayan nila ng dating partner na si X B, kung saan nagkaroon sila ng isang anak. Tila unti-unti nang bumalik ang sigla ni Analyn. Komento ng netizens, bagay na sa kanya iyan, lalo pa iyan gaganda si Analyn. Paayos ng ilong, lalo yang gaganda ah. Kahit di siya magpapatanggos ng ilong, maganda naman siya. Konting alaga na lang talaga sa sarili. Very pretty. Kaganda naman ni Analeng, love love. Mula sa simpleng vlogger hanggang sa ngayon ay isa sa mga kinikilalang content creator na may inspirado transformation. Tunay ngang nagpapatunay si Analyn Bataller na kung pangit ka pa rin ay baka nasa maling tao ka lang. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang pag-angat ng karera ni Analeng, mas maganda, mas masaya, at mas confident sa sarili.